Hello everyone! Welcome back muli dito sa ating YouTube channel. Naway nasa mabuti kayong kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. At para naman sa mga subscribers natin na nasa ibayong dagat, nasa abroad, nagsusumikap at nagsasakripisyo dahil gusto may mabago ang kanilang buhay at buhay ng kanilang pamilya, dasal ko lagi ang inyong kaligtasan. At sa vlog natin ngayon, ito ang part two. Continuation ito dahil sa promise ko na may part two yung topic natin sa top twenty na pinakamaswerte at pinakamahusay na feng shui plants. Kaya naman ito yung pangako ko, nandito na tayo sa part two natin. At maliban dyan, mayroon tayong at dapat antabayanan. Mayroon po kayong dapat antabayanan. At yan po ang maswerteng halaman na akmang-akma or match para sa Year of the Wood Dragon para sa two thousand twenty-four. Uulitin ko, mayroon din po tayong ibang vlogs patungkol sa mga maswerteng halaman. Ito yung top ten na maswerteng halaman para sa two thousand twenty-four. Kaya naman antabayanan nyo yan. At kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel natin na ito, make sure nakasubscribe ka at i-click na rin yung notification bell button dyan sa baba para siguradong sigurado na lagi kang mauuna sa mga kaabang-abang nating vlogs at live na gagawin natin dito mismo sa channel na ito. Tutuklasin natin ang transformative power ng Feng Shui gamit ang top twenty na pinakamahusay na halaman para sa iyong tahanan, sa iyong opisina o sa negosyo na magbubukas ng kasaganahan at pagkakaisa upang maiwasan ang mga karaniwang pagkakamali at malas. Sa mundo ng Feng Shui, ang bawat elemento sa loob ng ating tirahan o lugar kung saan tayo nagtatrabaho o naghahanap buhay ay may mahalagang papel sa paghubog ng enerhiya at daloy ng ating buhay. Isa sa pinakamabisa at napaka-epektibong aspeto ng sinaunang sining ay ang paggamit ng halaman batay or ayon sa Feng Shui. Ang mga likas na kagandahang ito ay hindi lamang nagdaragdag ng kasiglahan at pagiging bago or refreshing sa iyong kapaligiran, ngunit ginagamit din ito ang positibong enerhiya na naaayon sa kasaganahan, kalusugan at pagkakaisa. Kung ito man ay ang pagpili ng perpektong Feng Shui painting upang umakma sa iyong mga halaman, pagpili ng perpektong Feng Shui na posisyon para sa pinakamainam na daloy ng enerhiya, o pagsasama-sama ng iba pang elemento tulad ng Feng Shui coins, Feng Shui fish, o ang makabagong prinsipyo ng Feng Shui Period nine. Ang integration ng mga halaman or pagsasama ng mga halaman ay may malalim na kahalagahan.
Sa vlog na ito, tutuklasin natin ang top twenty na pinakamahusay na halaman batay sa feng shui para sa iyong tahanan o sa opisina o sa trabaho at sa negosyo. Kasama ang mga tip upang ibigay ang mga ito sa ibang mahalagang aspeto tulad ng mga simbolo ng pag-akit ng pera. Magsimula tayo sa isang paglalakbay tungo sa isang mas balanse at mas maunlad na buhay. To finish the top twenty, kasama sa listahan ang Zanzibar Gem. Saan ito maswerteng ilagay? Sa balkonahe at sa sala. At ano ang benepisyong dala nito? Ang Zanzibar Gem ang sumisimbolo ng kayamanan at kasaganahan na nagdadala ng swerte at kapalaran. Ang hugis ng dahon nito ay kahawig ng mga barya na lumilikha ng auspicious, kasaganahan at katuparan ng lahat ng bagay. Ang paglalagay nito sa bahay ay maaaring makaakit ng kayamanan na may patuloy na dumadaloy sa ating kapalaran. Hindi lamang ito isang maswerteng halaman, ngunit ito rin ay kilala sa feng shui na halaman na maaaring mapahusay ang kayamanan. Kung ito ay namumulaklak, ito ay higit na pambihira at sumisimbolo ng maraming swerte na darating sa buhay mo at ang patuloy na pagpasok ng pera. Tandaan at warning lamang po, ang katas nito ay nakakalason. Iwasan ang paghawak o ang paglunok nito. Ang Z Z plant ay madalas na tinutukoy bilang eternity plant o friendship plant. Sa feng shui, ang mga makintab na dahon nito ay pinaniniwalaan na sumasalamin at nagpapalakas ng positibong enerhiya na ginagawa itong isang popular sa pagpipilian para sa pagpapaunlad at pagkakaisa at pagkakaibigan sa loob ng mga tahanan o di kaya sa loob ng trabaho natin. Dagdag pa rito, kilala ito sa pagiging hindi kapani-paniwalang nababanat at madaling pangalagaan. Kahit na umuunlad sa mga kondisyong mababa ang liwanag, na ginagawa itong paborito ng mga feng shui practitioner at sa mga taong araw-araw na mahilig sa halaman o yung mga plantito at plantita natin, hindi ito mahirap alagaan. Sunod ay ang Guiana Chestnut. Saan ito maswerte ilagay? Sa balkonahe, sa silid-aralan, kung saan tayo nagsa-study, o di kaya sa sala. Ano naman ang benepisyong dala nito? Tulad ng alam nating lahat, ang pera ay hindi para sa lahat. Ngunit kung wala ito, walang magagawa. Sa makatuwid, ang kapalaran ay mahalaga sa buhay. Ang Guiana Chestnut ay isang sikat na halaman na nagpapataas ng swerte pagdating sa pera sa pananalapi. Magdudulot ito ng kagalakan, kayamanan at patuloy na kasaganahan na makabuluhang nagpapalakas ng swerte sa pananalapi ng isang pamilya. Tandaan, isang konting warning lang, hindi angkop ito para sa mga paglalagay sa ilalim ng mga beam o di kaya bawal itong ilagay sa banyo.
Sunod sa listahan natin ay ang kumquat tree. Walang masyadong ganito sa Pilipinas, pero i-introduce ko ito sa inyo. Saan ito maswerteng ilagay? Sa labas ng front door natin. Ano ang mga pakinabang dala nito? Kumquat ay parang gintong ingot na sumisimbolo sa masaganang ani at umaakit ng kayamanan at kaligayahan. Ang maliwanag na gininto ang hitsura nito ay nagpapahiwatig ng malawak na pinagmulan ng kita, malaking source of income at kasaganahan na ginagawa itong isang napakahusay na halaman sa pagpapalit ng bagong taon. Ang pagpili ng kumquat tree ay nagdaragdag ng kaligayahan sa kapaligiran at, tinat- at tinitiyak ang kasaganahan, magandang kapalaran at kut- at katuparan sa darating na taon. Pero tandaan na dapat ilagay sa isang maliwanag na lugar para sa matatag at malusog na paglaki nito. Masigla ito sa ilalim ng direct sunlight. Sunod ay ang Salix argyraceae. Saan ito maswerte ilagay? Sa, sa harapan ng pintuan, sa sala, malapit sa pasukan. Ano naman ang dalang pakinabang ng Salix? Ito ay sumisimbolo sa kalayaan, pag-asa at liwanag. Bilang karagdagan sa pag-akit ng kayamanan, maaari rin itong magdala ng mga benefactors at pataasin ang katanyagan na makakatulong na kalmahin at makapagbigay focus ang isipan natin. Ang katanyagan nito bawat taon ay dahil sa kadalian ng pangangalaga o madali itong alagaan at mahabang panahon itong namumulaklak. Hindi madaling mabulok ang ugat nito o hindi madaling dumilaw ang dahon at ito ay kaakit-akit at nagbibigay ligaya. Tandaan, hindi angkop para sa sobrang init o sobrang araw ang halamang ito. Kasama sa listahan ay ang peach blossom. Saan ito maswerte ilagay? Sa mga sala o di kaya naman sa mga love and relationship corner ng tahanan natin. Ano-ano man ang benepisyong dala ng peach blossom? Ito ay makakuha ng pag-ibig, nagpapasigla sa mga romantikong prospect at nagpapahusay ng mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Para sa mga mag-asawa, pinabubuti din nito ang mga relasyon ng mag-asawa na nagpapatibay ng pagkakasunduan sa mga miyembro hindi lamang ng mag-asawa kundi ng buong pamilya. Dapat tandaan, kapag magtanim kayo o maglagay kayo nito sa loob ng bahay, tiyakin ang sapat na liwanag, tamang bentilasyon at panatilihin ang medyo malamig na lupa nito at medyo basa-basa ang lupa nito.
Sunod sa listahan natin ay ang iron tree. Saan naman maswerte ito ilagay? Sa front door, sa sala, sa kusina o di kaya naman sa balkonahe. Ano ang mga pakinabang dala nito? Ang iron tree ay sumisimbolo sa katatagan, kahabaan ng buhay at kayamanan. Sa feng shui, maaari nitong itakwil ang kasamaan at kapahamakan. Bukod dito, pinahuhusay nito ang karera at swerte sa pananalapi na magtataguyod ng kayamanan. Tandaan, iwasan ang matagal na pagkalantad sa matinding sikat ng araw upang maiwasan ang paninilaw ng mga dahon nito o di kaya naman ang pagkamatay ng halamang ito. Kasama pa rin sa listahan ay ang snake plant. Saan ito maswerte ilagay? Maswerte ito ilagay sa banyo, sa sala, at sa balkonahe. Ano naman ang benepisyong dala ng snake plant? Kilala bilang indoor air purifier. Ang snake plant ay nagpapadalisay ng hangin at nagpo-promote ng green at umuunlad na kapaligiran. Madaling linangin, madaling alagaan, at pinapataas ang enerhiya ng kayamanan ng tahanan na magdadala ng swerte. Ito ay isang mahusay na halaman ng feng shui na maaaring magpabuti ang kalusugan at baguhin ang mga negatibong aspeto sa bawat corner ng tahanan natin. Tandaan, hindi inirerekomenda para sa kusina dahil ang mga usok sa pagluluto ay maaaring magdulot ng paninilaw ng mga dahon nito. Sunod sa listahan natin ay ang Chinese pine. Saan maswerte ilagay ang Chinese pine? Sa mga sala, sa receiving area, sa silid-aralan. Ano naman ang mga benepisyong dala ng Chinese pine? Ito ay sumisimbolo sa mahabang buhay at pagiging maharlika. Ang pagkakaroon ng isa sa bahay ay magdudulot ng yaman at magandang kapalaran. Ang pyramid na korona nito ay umaakit ng kayamanan at sumisimbolo ng mahabang buhay at kaligayahan. Tinatanggal din nito ang mga malas at nagpapatibay ng pagkakaisa pagdating sa mga relasyon. Tandaan, paminsan-minsan dalhin ito sa labas para makakuha ng sikat ng araw at ma-recharge at kumuha ng positibong enerhiya. Pasok na pasok sa listahan ay ang Lucky Bamboo. Saan naman pwede ilagay ang mga Lucky Bamboo? Una, sa pangunahing pintuan, sa loob. Galing sa main door ka sa loob. Sa mga mesa, Malapit or sa tuktok ng refrigerator, sa top portion ng refrigerator, at sa malapit sa hagdan. Ano ang benepisyo ng Lucky Bamboo? Ito ay sumisimbolo ng mahabang buhay at kasaganahan pagdating sa ating kapalaran na magdadala ng kapayapaan, kalusugan at kaunlaran. Bukod dito, pinapabuti nito ang feng shui ng tahanan. Pinahuhusay ang mga prospect pagdating sa karera, sa academics, at nakakaakit ng kayamanan at swerte. Dapat tandaan, regular na panatilihin ang tubig upang maiwasan ang pagdami ng lamok o palitan ang tubig regularly. Pasok na pasok sa listahan ay ang bamboo. Saan ito maswerte ilagay? Sa sala o sa silid-aralan. Ano naman ang mga benepisyong dala ng bamboo? Ang bamboo ay may malakas na epekto sa pagpapasigla, pagpapahusay ng mga prospect pagdating sa karera at sa pag-aaral. Pinipigilan din nito ang kasamaan at itinataboy ang negatibong enerhiya at pinabubuti ang kalusugan ng bato at atay. Tandaan, hindi angkop para sa paglalagay sa banyo at kusina dahil maaari itong lumikha ng negatibong enerhiya na humahantong sa pagkawala ng pera o di kaya pag-stop ng daloy ng kayamanan. Mga tip para sa tamang pag-aalaga sa mga feng shui plants. Ito yung lahat ng plants na nabanggit natin. Ano dapat ang iwasan? Una, iwasan na panatilihin pa rin sa loob ng tahanan ang mga nalalantang halaman. Anong mga epekto ng sa kalusugan at sa kayamanan? Ang mga lantang halaman ay nagpapataas ng negatibong enerhiya na nagpapahina sa aura at maaaring humantong sa mga palatandaan, sa mga sim- symptoms, ika nga, ng pagkawala ng pananalapi. Kailangan ng agarang aksyon. Kung makakita ka ng mga naninilaw na dahon, gupitin ito kaagad, alisin ang mga patay at tuyong halaman sa iyong tahanan, ilabas ito agad, kung maaari itapon ito agad. Pag-akit ng nakakapahamak na enerhiya. Ang pagpapanatili ng mga lantang halaman ay maaaring makaakit ng malisyosong enerhiya na magdudulot ng mga hindi pagkakaunawaan at pag-aaway-away sa loob ng opisina o tahanan. Paghahambing sa mga masisiglang halaman. Ang mga masiglang halaman ay nagpapahusay ng feng shui, habang ang mga lanta o di kaya patay na halaman ay magdudulot ng hindi magandang kapalaran. Iwasan din ang mga matitinik na halaman. Popular ito sa mga nag-oopisina na maglagay ng mga matitinik na halaman. Hindi nyo ba alam na maaaring makita ng mga abalang manggagawa sa opisina na madaling mapanatili ang mga halamang ito? Easy to take care at mahirap patayin. Ngunit Hindi nila alam na ito'y bumubuo ng negatibong enerhiya, umaakit ng mga salungatan at hindi pagkakaunawaan sa loob ng tahanan o opisina. Makakapinsala sa mga romantikong swerte at makakapinsala sa mga interpersonal na relasyon. Pwede rin ito magdulot ng kawalan ng pagkakaisa sa, sa loob ng tahanan o di kaya sa loob ng opisina o negosyo. Iwasan ang pag-overcrowd ng mga halaman at kalat. Kawalan ng balanse ng yin at yang. Masyadong maraming halaman ang maaring magpababa ng swerte at i-consume nito lahat ng positive energy. Mga alalahanin sa kalusugan. Ang mga halaman na ito ay maaaring maglabas ng carbon dioxide sa gabi na pwedeng sanhi ng kakulangan ng oxygen at makaapekto sa iyong kalusugan. Epekto ng kayamanan. Maaaring hadlangan ang pag-accumulate ng kayamanan sa pamamagitan ng paglikha ng kaguluhan sa mga larangan ng enerhiya kung meron kayong mga patay at hindi masiglang halaman sa loob ng trabaho, opisina o tahanan. Iwasan ang mga halamang may malakas na amoy o yung malakas na bango. Ang implikasyon sa kalusugan, ang labis na matatapang na pabango or amoy ng halaman ay maaaring makapukaw sa nervous system natin na makakaapekto sa kalusugan na pwedeng magdulot ng insomnia. Mahalaga ito, iwasan ninyo ang mga peking halaman. Aesthetic na appeal kumpara sa negatibong epekto nito. Ano ba ang mga negative effects na dala ng mga plastic na halaman? Pwede itong mang-akit ng hindi tapat na pag-iibigan. Pangalawa, pwede itong magdulot ng mga problema sa mga mag-asawa o sa mga ikakasal. At pwede itong makaapekto sa swerte pagdating sa pera at pananalapi. Sumisimbolo rin ito ng walang pag-asa at pwedeng magdala ng negatibong enerhiya at maglabas ng nakakapinsalang epekto sa trabaho, sa negosyo o di kaya sa pamilya. At yan ang kabuuan ng top twenty na masuswerteng halaman. Paalala lamang na ang lahat ng mga nabanggit natin dito ay pawang gabay lamang. Wala namang mawawala kung magsisilbi silang gabay, dagdag na kaalaman at karagdagang proteksyon. Basta't samahan natin ng dasal, mabuting gawa, sariling sikap at mas lalo tayong uulanin, hindi lamang ng swerte, kundi ng maraming blessings. Higit sa lahat, para maging matiwasay, ligtas at punong-puno ng grasya ang buhay, importante ang pagkakaroon ng positibong isipan, positibong pananaw at positibong disposisyon sa buhay. Muli, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagtitiwala, lalong-lalo na sa inyong patuloy na pagmamahal. Kita-kita tayo sa upcoming vlogs natin. Marami tayong upcoming vlogs na exciting dito sa channel na ito. At subscribe nyo rin po yung second YouTube channel ko, France Byron P H. And you can also follow me in all of my social media accounts for you to be motivated and to be inspired every day. Muli, ingat always.